What's up mga pare koy? Kamusta kayo? Magandang tanghali sa inyong lahat. Break time tayo ngayon. Ah, mga pare koy, ngayon nandito naman kami sa ano, ibang area na naman ulit, ibang lugar. Ah, sili naman ang ginagawa namin ngayon mga pare koy. Ah, medyo maalwan-alwan to kasi nga ay nag nagtotolos lang kami tsaka naglalagay ng tali. Papakita ko sa inyo mga pare koy yung area nila tsaka ano, yung lugar, ang ganda. Yan, ito siya mga pare koy. Kita nyo napakaluwang ng kanyang silihan oh. Oh, kahaba pa ng iras. Ayan. Kita nyo naman oh. Ang dami. Bali ginagawa namin mga pare ganito, nagtusok kami ng mga tolos na yan. Lahat yan. Oh, nagtusok kami niyan. Tapos nilagyan namin ng tali na ganito. Ah, yan. May tali siya dyan. Hanggang doon sa dulo niyan. Dalawang pabalik yan kasi nga ang nangyari itong sili nilagay namin sa gitna para ano siya ba? Para hindi siya magtaob. Ayan, nasa gitna siya para habang lumalaki siya, eh nakatulay siya, tuwid siya. Ganun. Habang nalaki yan. Kasi pag hindi mo nilagyan yan, eh mangyayari naka ano siya, naka uh, tumba, natutumba yung iba. Kaya yan, nilagyan namin ng mga tali. Bali, hindi pa nga kami tapos, hanggang dulo pa yan eh. Nasa kalahati pa lang yata kami mga pare koy. Tapos ayan naman mga pare koy, oh, kita nyo naman yung area nila oh. Kabundukan na kabundukan oh, napakaganda. Oh, meron din dong mga ano, ibang mga tanim. Meron na mga ano doon, iba naman yung may kanya. Oh, ayan oh. Kanya-kanyang uh, taniman din, ayan, solar panel oh. Ayan oh, may kanya-kanyang halamanan din talaga yung paligid. Talagang pag pumunta ka sa ganitong bundok, puro ano siya, puro halamanan na yan, chunma yan oh. Kala mo pat ano lang siya, linang, pero may ano yan, may chunma. Na ano na yan, na process na yan mga pare ko eh. Yun nga, ngayon lang ako nakagawa kasi ng ganito ng sa sili. Kaya medyo ano siya, medyo maalwa naman kasi nga natan nataniman na to eh. Nataniman na siya kaya medyo maalwan. Kasi pagka nagtanim ka dito, yun ang medyo mahirap. Hindi naman siya mahirap, yung ano lang siya, ah, nakaupo ka, medyo masakit sa likod. Kaya yun ang ano dito sa, sil sa silihan pagka nagtatanim ka na. Pero pagka yung naglalagay ka ng tolos tsaka ng tali, hindi naman ganun kahirap na maalwa na siya mga pare ko. Ang ganda, ang gandang experience din ito. Ngayon lang ako nakapag ano dito eh, nakapaggawa. Oh, kita nyo, nakakatuwa siya oh. Ang lulusog ng mga ano, ng mga sili. At ang dami talaga oh. Kita nyo, layo, lawak niya. Oh. Buti na lang talaga rin mga pare ko yung mahangin. Kahit mainit ang ano, ang uh, sikat ng araw ay talagang ano, medyo may hangin pa rin talaga. Buti na lang nga oh, ang lawak niya. Buti na lang, sarap pa uh, mag ano dito, pag uh, trabahuhan hanggang uh, maghapon. Bali yan naman mga pare ko, be, oh, kita nyo yung may mga hose na yan. Nagdidilig na kasi yung amo namin dyan eh oh. Dinidiligan niya na yung mga ano, puno ng sili oh. Ang galing nga eh oh. Hindi siya talaga magkakabuhol-buhol. Meron siyang parang ano, roller ba, na pag hinila mo, dyan siya dadaan. Hindi yung pag hinila mo ay magkakasabid-sabid. Ang galing.
Tapos ere, punta muna tayo sa ating uh, pahingahan. Oh. Ayan ang aking mga kasama. Oh. Si Kuya Richard, Kuya Christian, tsaka si Mako. Natutulog. Oh. Ayan, ayan sila. Oh. Pahipahinga. So yun mga pare ko, dyan nga muna kayo dahil uh, uh, naigala ko na kayo, naipakita ko na sa inyo yung uh, ginagawa namin. Bali ako ay magpapahinga rin muna, upo-upo muna. Tapos antay lang kami ng alauna, balik na ulit sa trabaho. Kaya yun, God bless sa inyo mga pare ko. Maraming maraming salamat sa inyo at uh, kita-kita tayo sa mga susunod na vlog. Love you all.